Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang talambuhay ni Dr. Jose Rizal, ang itinuturing na pambansang bayani ng Pilipinas. Pag-aaralan natin ang mahahalagang aspeto ng kanyang buhay, mula sa kanyang kabataan, edukasyon, ilan sa kanyang mga minahal, at mga isinulat niyang nobela hanggang sa kanyang kamatayan. Malalaman din natin ang iba pang kontribusyon ni Rizal sa lipunan at kung bakit siya binansagang pambansang bayani. Tara, simulan na natin! Kabataan at Edukasyon. Si Jose Rizal, na may buong pangalan na Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda at may palayaw na Pepe, ay itinuturing na pambansang bayani ng Pilipinas. Siya ay isinilang sa Calamba, Laguna, noong Hunyo 19, 1861. Ang kanyang mga magulang ay sina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Siya ang ikapito sa 11 magkakapatid. Dalawa lamang silang lalaki, siya at si Paciano, habang ang kanyang mga kapatid na babae ay sina Saturnina, Narcisa, Olympia, Lucia, Maria, Concepcion, Josefa, Trinidad, at Soledad. Si Rizal ay hindi lamang isang manunulat kundi isa ring magsasaka, manggagamot, siyentipiko, makata, inventor, iskultor, at kung ano-ano pa. Bukod dito, siya rin ay isang dalubwika or polyglot. Marunong siya sa iba't ibang wika gaya ng Ingles, Pranses, Griego, Hebreo, Italiano, Latin, Espanyol, Hapon, Tagalog, iba't iba pang mga katutubong wika ng Pilipinas, at marami pang iba. Maagang nag-aral si Rizal sa ilalim ng pagtuturo ng kanyang ina. Kalaunan, ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa Biñan, Laguna bago lumipat sa Ateneo Municipal de Manila noong ika-20 ng Enero, 1872. Dito niya natapos ang kursong Bachiller sa Sining noong ika-23 ng Marso, 1876, kung saan nagtamo siya ng mataas na karangalan. Noong taong 1877, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Santo Tomas, kung saan kumuha siya ng pilosopiya at panitikan. Kasabay nito, nag-aral din siya sa Ateneo de Manila, kung saan kinuha niya ang agham ng pagsasaka. Dahil sa sakit ng kanyang ina na katarata, nagdesisyon siyang lumipat ng kurso sa medisina upang pag-aralan ang paggagamot sa sakit sa mata. Gayunpaman, nakaranas siya ng diskriminasyon mula sa mga paring Kastila na namamahala sa Unibersidad ng Santo Tomas. Dahil dito, noong ika-5 ng Mayo, 1880, Nagpasya siyang lumipat sa Espanya upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa Universidad Central de Madrid, natapos niya ang kursong medisina noong 1884 na may pinakamataas na parangal, sobresaliente o napakahusay. Matapos ang pag-aaral sa Espanya, nagtungo siya sa Pransya upang magpakadalubhasa sa paggagamot ng sakit sa mata. Mula roon, nagtungo siya sa Heidelberg, Germany, kung saan lalo pang lumawak ang kanyang kaalaman sa medisina at natamo pa niya ang isa pang titulo. Ilan sa mga inibig ni Rizal. Sa kanyang buhay, maraming babae ang naging inspirasyon sa puso ni Jose Rizal, hindi lang sa Pilipinas pati na sa ibang mga bansang napuntahan niya. Ang kanyang unang pag-ibig ay si Segunda Katigbak, ngunit hindi sila nagkatuluyan dahil siya ay nakatakda ng ikasal sa iba. Ang tunay na pag-ibig naman ni Rizal ay si Leonor Rivera, subalit hindi rin sila nagkatuluyan dahil sa pagtutol ng pamilya ng dalaga, na kalaunan ay ikinasal kay Charles Henry Kipping. Sa Dapitan, nakilala niya si Josephine Bracken, isang Irish na kanyang nakarelasyon. Bagamat walang konkretong ebidensya ng kanilang kasal, pinaniniwalaang sila ay nagkaroon ng isang anak, subalit ito ay hindi nagtagal at namatay. Bukod sa kanila, nagkaroon din ng espesyal na ugnayan si Rizal sa iba pang kababaihan. Sa Japan, nakilala niya si Osei-san o Seiko Usui, isang Haponesang naging malapit sa kanyang puso. Sa Espanya, naging malapit sa kanya si Consuelo Ortiga y Rey, ngunit hindi nagtagal ang kanilang ugnayan. Samantala, sa Pransya naman ay nakilala niya si Nelly Boustead, isang Pranses na babae na nagkaroon ng koneksyon kay Rizal noong siya ay nasa Europe. Sa kabila ng lahat ng ugnayang ito, nanatiling nakatuon si Rizal sa kanyang adhikain para sa bayan, na siyang naging pinakamahalagang bahagi ng kanyang buhay. Dalawang makasaysayang nobela. Ang kanyang dalawang nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ay mga makapangyarihang akda na naglalantad ng mga pang-aabuso ng mga prayle sa mga Pilipino at mga katiwalian sa pamahalaang Kastila. Ang Noli Me Tangere, na inilathala noong 1887, ay tumatalakay sa kawalan ng katarungan, pang-aapi ng simbahan at pagsasamantala sa mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamamahala. Ang pangunahing tauhan nito, si Crisostomo Ibarra, ay isang edukadong Pilipino na may layuning paunlarin ang bayan ngunit hinarap ang matinding pagsubok mula sa mga may kapangyarihan. Samantala, ang El Filibusterismo na inilathala noong 1891 Ay ang kasunod o karugtong ng nobelang Noli Me Tangere na nagpapakita ng mas madilim at rebolusyonaryong pananaw. Dito, si Ibarra ay nagbalik bilang Simon, isang mayamang alahero na may layuning pabagsakin ang pamahalaan upang makamit ang tunay na pagbabago. Ang dalawang aklat na ito ang naging inspirasyon ng mga Pilipino upang ipaglaban ang kanilang kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop. Noong Hunyo 18, 1892, bumalik si Rizal sa Pilipinas. Sa kaparehong taon ay itinatag niya ang isang samahan na tinawag na La Liga Filipina na may layuning pagkaisahin ang mga Pilipino at itaguyod ang pag-unlad ng komersyo, industriya at agrikultura. Bagamat hindi ito isang rebolusyonaryong kilusan, itinuring ito ng mga autoridad bilang isang banta, kaya't inaresto si Rizal at ipinatapon sa Dapitan. Pagkakulong at kamatayan. Noong Hulyo 6, 1892, si Rizal ay inaresto at ipinatapon sa Dapitan, Zamboanga del Norte, kung saan siya nanirahan ng 4 na taon. Sa panahong ito, siya ay nanggamot, nagtayo ng paaralan at hinikayat ang mga tao sa pagpapaunlad ng kanilang buhay. Noong Agosto 1, 1896, pinayagan siya ni Gobernador General Ramon Blanco na magtungo sa Cuba upang gamutin ang mga biktima ng yellow fever. Ngunit noong Oktubre 6, 1896, habang papunta sa Cuba, siya ay inaresto at ibinalik sa Maynila upang humarap sa paglilitis. Iniuugnay siya sa rebolusyon bunga ng kanyang koneksyon sa mga kasapi ng Katipunan sa kabila ng kawalan ng matibay na ebidensya na siya ay direktang sangkot dito. Noong Disyembre 29, 1896, siya ay nahatulan ng kamatayan at ginugol ang kanyang huling gabi sa pagsusulat ng kanyang tula na Mi Ultimo Adios o Ang Huling Paalam. Ang tula ay naglalaman ng kanyang mensahe ng pag-ibig sa bayan na nagsilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan at kalayaan. Noong ika-30 ng Disyembre, 1896, sa edad na 35, isinagawa ang pampublikong pagpatay kay Jose Rizal sa pamamagitan ng pagbaril sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta Park sa Maynila. Konklusyon. Sa kabila ng kanyang maikling buhay, si Jose Rizal ay itinuturing na isang malaking inspirasyon at haligi ng pambansang kamalayan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanyang mga nobela at paninindigan, siya ay naging isang simbolo ng katatagan at pagmamahal sa bayan. Ang kanyang buhay at mga sakripisyo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino upang ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan at pagbabago.
Sa pagwawakas, hindi lamang ang kanyang angking talino at kakayahan bilang isang manunulat, doktor, at makabayang Pilipino ang siyang dahilan kung bakit siya ang itinuturing na pambansang bayani ng Pilipinas. Higit sa lahat, ang kanyang katapangan at pagmamahal sa bayan ay nagtatak sa puso at isipan ng bawat Pilipino sa kahalagahan ng pag-aaral, pagmamahal sa bayan, at pagsisikap na makamit ang tunay na kalayaan at kasarinlan. At diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa talambuhay ni Dr. Jose Rizal. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.